Tag-iya sa luna nga nangulit taog entrance fee sa mga muagi pa sa sementeryo sa kambinukot mitataw nga dili ang iyang pagkapildi sa eleksyon ang rason sa iyang pagpabayad. Samtang hapsay usab ang sitwasyon sa samang sa kabukiran ning adlaw sa mga kalag. Sa iranta ang kasikas dito, pinaagi ni Ining Report. Kini ang samang sa barangay kang binukot sa Dakban, Sugbo, normal ra ang sitwasyon. Diin sulod gawas ang mga tao nga miduaw sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Sama na lang nining pamilyang Kunilya nga nabatasan na nila nga sa Nobyembre 2 giyod miduaw sa samang. Ora man regular ra pag nagtumig na ay toll period o man ni ay. Ngaanong sa pizza dos muni? Kay... Mo amang maumanggay ka ng adlaw sa mga kalag. Na mga police o barangay frontliners ang nakabantay hinungdan why nakuha nga mga Samtang mitumaw ang kontrobersiya sa road access kagahapon adlaw human nangayo og bayad ang tag-iya sa luna. Sa katawhan 50 per head. Ang kami sa barangay 100. Napildi man siya sa election. Election mo hinungdan kay wala pa election diba ni yung ni mabuhat nga kuralon ang cemetery na resolbar ang isyo human gibakwi sa tagiya sa luna ang pagpabayad o giuli usab ang kwarta sa mga tao. Siya si Floro Arconada, ang tagiya sa luna na pilding kandidato pagkakunsel sa barangay. Giklaro niya nga dili ang iyahang pagkapildi ang rason sa pagpabayad sa luna. Gusto lang kuno niyang kuhaon ang pagtagad sa barangay pag asikaso sa deed of donation sa iyang mga ginikanan ngadto sa kagamhanan aron dili na sila mag-abaga sa buhis na timingan lang kuno nga gihimo niya kini sa kalagkalag ug -kalag human sa piniliay. ay. Ano sa'yo mong gilansanan? Konsihal. Konsihal. O niya, napildi ka. Tungon kapildihan na ni Maluskas mga tao di rin. Kaya kabote O mo na nga nangulikta ka. Ang simenteryo adunay 10,000 square meters nga donated sa mga ginikanan sa Marconada Arconada o labot sa donasyon ang luna nga gihimong road access. Punta, wato na ko himoan. Wala siya Decision to na ako. usap Usa pa ang akong mga anak, moay nag moay nagkuha na ako nga so ay uh, mo na buhat pa kay aron mawik mahigmata na sila og mm -hmm. willing ba ka mo atubang sa investigasyon? Okay, problema, mm -hmm. atubang ko. Mm -hmm. Mm -hmm. Sa phone interview sa kapitan sa barangay, bag-ohay lang na sumiter kanila ang papeles, lakip na ang deed of donation og ila na kining gilihok. Musog usab si Kapitan Ray Lauron sa city government nga paliton ang luna aron himoong agianan sa mga tao. Okay, mo um, siya business permit na, mm -hmm. o, nang mm -hmm. o, nang na mga magpa-entrance siya. Kaya mo nangyay kuha. Kaya mo nangyay kuha mga papilis regarding sa Dino Nation. Kao ba si Clover Lumayag? Ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.